Kritikal sa pagamutan ang trenta'y sais anyos na lalaki na kinilalang si Joel matapos bumangga ito sa kasalubong na van sa Badoc, Ilocos Norte. Ang banggaan nangyari noong bisperas ng Pasko, December twenty-four, two thousand twenty-three, pasado alas kwatro trenta ng hapon.
Bumangga actually sa isang van. Uh, kinuha niya yung other lane. Mm. So as a result, yun po yung uh, na-bump niya and then uh, tumalsik doon sa gilid ng highway at tumama sa isang poste ng uh, I N E C.
Bago pa man ang aksidente, nakita na ng mga pulis ang biktima na nakikipag-inuman sa mga kasamahan nitong kalalakihan. Pinagsabihan ng mga pulis ang biktima at ang kanyang mga kasamahan na huwag sobrahan ang pag-iinom. Makalipas ang ilang minuto, nakatanggap sila ng tawag tungkol sa isang banggaan ng motorsiklo at van sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Mabusag Norte. Dito, namukhaan ng mga pulis ang biktima.
Under the influence of liquor, itong uh, driver, fracture yung kanyang left knee and then uh, broken yung noo niya.
Nasa kritikal pa rin kondisyon ang lalaki at nangako naman na tutulong sa pagpapagamot ang trenta'y nuwebe anyos na driver ng nabangga nitong van. Samantala, patay ang sesenta anyos na senior citizen na si Andres Enrique Saguden matapos bumangga ito sa puno sa sitio Kinapyan sa Barangay Suyo proper sa Suyo, Ilocos Sur. Sa investigasyon ng P N P, papunta sana ang matanda sa isang kantin para magbayad ng utang nang maaksidente ito.
Natumba siya, tapos yung ulo niya nauntog po sa may simento, sa may kalsada.
Agad tinulungan ng mga nakasaksi sa aksidente ang matanda.
Bali, nagmi-maintenance po siya kasi may hypertension, pero minsan nakakalimutan niyang mag-take ng medicine. Baka yun po yung rason, baka nahilo po o ano po sa daan.
Naitakbo pa sa pagamutan ng matanda pero idineklara rin itong dead on arrival. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.